Pupunta kami sa Elk Island. Ipapasyal namin si Tito Ronald. So babalik kami, ha?
Okay.
Okay, love you. Ipasyal ko muna ang bayaw ko sa Elk Island. Baka makakita kami ng bison. Aha. Ah! Yan ang kabebe natin. Naiwan. Handa, mga bata, baka biglang tum tumakbo. Kapati. Yan, ang daming pwedeng pakinabangan, no?
Oo.
Kung sa atin yan, ano?
Aba.
Talagang pwedeng pwede.
Pipipiin lang nila yan eh, no?
Hmm.
Sabi kaya pala puro sa
Ang mga sirang ano. Diyan dinadala yung mga sirang sasakyan. Yan, mga stock.
Di ba tayo duman kanina?
Doon sa
Iba ito?
Kabila, no?
Punta tayo sa Elk. At ipasyal natin itong ating si Kuya Ronald. Dilaw na dilaw na ang mga puno. Yung mga pine tree lang ang ano. Kasi nga, fall na. Maglalagas na sila. Yung mga green yan, matitibay.
Wala dito yan eh. Wala dito yung... Hindi ka doon sa mga Pinoy restaurant eh, no? Kakaunti.
Ah, ang ganda ng mga puno. Pag naalis yung mga dahon, mukhang mga patay na yung puno na yan.
Yan, ganyan.
Yan, ganyan. O, di ba iisipin mo ba na magkakadahon pa yon?
Oo. Pero pag nag-summer, gan
Abay, lalabas lahat ang mga, ang mga ano niyan.
daan uli.
Lalabas lahat yung mga dahon at magiging green.
picture ka dito sa ano. Diyan magpa-picture ka dyan sa Elk Island dahil ano to eh.
Ha?
Kilalang Elk Island to sa Canada.
Oo, kilalang Elk Island ito. Picture natin siya dyan.
Oh, oh national ano to, national park.
National Park.
Oh.
Ano?
Eh, ilang piraso yung elk dito, pero isa ito sa sikat. Itong elk dito sa amin. Ipapasyal natin itong ating itong bayaw ko dito at namasyal sa aking ano lugar. Eh, ano to eh. Ito yung kilala sa amin. Yan, nakita nyo? Elk Island National Park. Hmm, see? Picture natin to. <laughs> Ng anak na, akin na yung cellphone mo. Yan. Ay, bakit nagki-camera ka na? So yan, nagpicture-picture lang kami. At dadalhin namin tong bayaw ko sa doon sa may loop. Ah, bison. So baka makakita kami ng bison.
Pag araw dito may bayad to. Pero pag after four, after four o'clock,
So yan, meron tayong toll gate pero wala nang tao.
Wala na.
wala nang bayad after four o'clock.
Libre na.
Ba't may bayad?
Pagdating ng alas singko, wala nang tao doon, libre na.
Yung ano, kasama sa maintenance nito, park ito.
Pero pagka
Oo.
Park ito kasi.
umaga before five o'clock, may bayad pa.
Malaking park ito dito sa Canada. Dinadayo ito ng mga taga-city. Laging nandito sila.
Nandito dapat si Mela ni Papa eh, kaso hindi sila nakabook. Kaya doon sila napunta sa Red Deer.
Ah, dinadayo talaga.
Dinadayo ito.
Doon sila nagcamping.
Ang ganda ng dagat ngayon, ng lake ngayon ah.
Yan, pwede ka magbangka dyan, oh. Mag, magre-rent ka ng ano, ng uh, ang gamit naming bangka ay yung inflatable lang, hinanginan lang.
Yan lang tayo.
Mm, oo nga, okay. Saan bundok yan? Yang...
Yung sinamay ka, yung kaibigan namin, may dala na ganon.
Yan ang masarap patakbo yun, no? Useless ng ano dyan, one sixty, one fifty, yan, ganyan.
Pinabintog nila. Ma- nag-ano kami.
Lapad.
Uh, beaver.
Yan, yung kahoy na yan. Beaver ang nag-iipon noon, hindi tao.
Ano yan?
Beaver, yung, yung, yung malaking daga.
Yung kahoy na nakatumpok.
Oh.
Parang, parang daga.
Ginagawa nilang bahay yan.
Ayaw nilang putulin ng
Wala pa kami nakikitang bison ah.
Pwede bang huli yung ganon?
Hindi.
Wala pa kaming nakikita. Magsilabas kayo. Ayun, ang laki, Papa.
Yun, oh.
Ayun, oh.
Hindi ko nakita, ang laki.
Wala.
Oh, baba kayo.
Ha?
Ha?
Baba kayo.
Hindi ba nakakatakot, Papa, yon?
Hindi, teka muna, mamatras tayo. Wala pa naman tao.
Atras mo, baka kami masuwag.
Hmm.
Laki, nakita ko sa...
Ang laki, nag-aano, sabi ko, ang laki. So, ayan, may nakita kaming bison. Yan, ako, Diyos ko, baka masuwag kami. Ang laki, Ronaldo.
Ayan.
Nakita mo, Ronald?
Ikaw yung sinasabi nung yung kasama niyo doon, ano?
Hmm.
Ah, ayan.
Ano bang buksan na eh?
Teka muna.
Buksan mo, parang ang laki, oh. Nakaipit yata siya sa ano. Oh, nakakita kami ng bison.
Sarap barilin, ano?
Ayan. <laughs> Di ba?
Hmm.
Ang laki. Ah, picturean mo, Ronald. Isum mo.
Hindi, hindi, hindi. Yun, oh, laki, oh.
Ang laki, oh, yun. Punta lang kami po dito sa Elk Island kasi manghanap ng mga bison. Magtingin-tingin lang po. So, yan. Napakalaki ng bison nating nakita. <laughs>
<laughs> Nakakatakot. Yan yung sinasabing binabaril nung ano, no, yung kasamahan doon.
Hindi yan?
Iba pa yon. Yung isa mo, ano. Oh, iba pa yan.
Ano, inipat ko picture.
Ha? <laughs> Para siyang natutulog.
<laughs>
Pero kanina nag, uh, nag-aano siya ng kanyang tenga eh. Parang kinukuskus niya yung kanyang tenga sa... O baka nakakilala ng tamo.
Wala sa Pinas ito.
Wala.
Wala, parang wala yan sa atin.
Wala.
Wala nga eh.
Dito lang yan. Doon tayo sa loob, Papa.
Hmm.
Taba yun, mata magulang na ata.
Baka marami doon taba, no?
Hmm.
Ang lasa siguro niya parang baka.
Oh.
Ah, di ba, Papa?
Hmm.
Pero pwede rin barilin yan.
Hindi pwede. Protected yan. Yeah.
Wala ngayon.
Pero minsan paggabi, doon, doon sa malapit sa atin. Doon sa planta namin, ang dami there. Paggabi.
Ang dami doon.
Sa?
Sa planta namin.
Oh, hindi pala pwedeng hulihin yung mga bison kasi pinaparami daw. Yung mga moose tsaka deer pwede. Kung meron kang license.
Pag?
Yun. Pag nabola ka, pwede ka manghunting.
Malapit lang ba?
Mm, no.
Ganun pala yan.
Dito meron yan dyan.
Pero kung ikaw ay nabola ka, swerte mo, galingan mo nang bumaril.
Oo.
Oo. Eh ngayon, at least hindi na tayo zero.
Ayan.
Nakakita na tayo sa una eh.
Ang dami.
Ala, ang dami, Papa, ngayon.
Hmm.
Last time wala tayong nakita.
Parang mga baka lang, you know.
Ay, doon, no?
Parang mga baka, no.
Ala, Papa, ang dami doon. Grabe ngayon.
Hmm.
Nako, ang daming bison. Yung unang punta namin dito, wala kami nakita. Naglabasan na kasi malamig na. So yan, ako, ang dami. Grabe, masaya sila.
Ay, sa lantad.
Bison doon.
Aba, hindi, ma hindi na makakabalik dito yan.
Wala. Ayaw na nga nagkakanta.
So yan, hindi kami nabigo.
Malayo.
Marami kami nakitang bison. Yahoo!
Iba pa yun nandun ano.
Hmm, ito. May tatlo yata na dito.
Baka grupo-grupo.
Meron pa dyan sa unahan.
Dito at medyo malapit-lapit.
Ayun ang tayo nila, parang kalabaw oh. Mm.
Oh, parang ano din, kalabaw at baka?
Baka pala.
Sa atin? Ayan yung isa, oh. Ano yun, nawala na. Kinakamot niya yung ulo niya. Ayan, oh, nagtatago sa puno. <laughs> Naglabasa na kasi sila kasi malamig.
Ano?
Last time, mainit, dumalo kami dito. Wala kaming nakita kahit isa. So, yan, marami na ngayon. Ayan, yan yung mukha.
Ah, mas malaki yata ito.
Ay, nakatakot ang mukha nito. Ala, oo nga. Payat, mahaba siya, no?
Ha? Oh.
Yung isa mataba, mas yung...
Ang lalaking hayop din yan, oh.
Grabe bigat niyan siguro, ano? Ayan, oh.
Ay, buhok ng bata sa sweater.
Ha?
Oo nga, makapal pala yung nasa gitna.
Oo. Ay, panlamig nga eh. Naka-sweater.
Kaya nga, oh. Ayan, oh. Oh, wow! <laughs> Ang cute-cute naman ng bison.
Laking kambing.
Oo. <laughs> Ayun. Lagi nagkaganon sila. Bakit kaya?
Hmm.
Yung, ginaganon nila yung ulo nila.
Hindi mabubuhay siguro sa Pinas.
Ah, kaso wala sa atin yan, ano?
Pero parang mas malaki sa ano to.
Parang pupalo na.
Ba, ma malaki yan sa baka.
Bu hindi, bupalo.
Oo, hindi pala.
Palang kalabaw ang tae ng mga yan. Ganyan din ba yung baka?
Oo.
Ah, tae din ng baka at kalabaw. Yan, oh, yung tae nila.
Ang dami oh, tayo nasa kalsada pa.
Yan, yung apat. Mag-iina, may dalawang maliit. Mga nakatingin din sila, naghan naghahanap din sila ng bison. Hello.
Nag-uusisa din nila.
Oo.
Sa unahan, kakaliwa ka, diretso lang.
Hindi po kami nabigo. Nakakita po kami ng bison, ang dami.
Ah.
Yung last time na punta namin ni Kapapa, hindi kami nakakita. So ngayon, ang lalaki ng ating nakita. So yung bison nating nakita kanina ay lumalapit na sa daan. Kaya yan yung mga sasakyan, oh, nagtitigilan. Tiniti ayan, oh. Tinitingnan lang din nila.
Ito, sobrang lapit na.
Pero baka ba biglang umano, sobrang lapit sa daan, no?
Baka
Yan, nag-go na yung ano.
Nanginginan.
Ala, nasa ano na nga, malapit na nga talaga sa daan.
i-ano ko nga ito.
I-focus mo ng konti, dandahanin mo pa. Ya, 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 ang ganda, Ronald, ng pagkakakuha mo. Ayan, oh, laki. Nasa daan na, malapit.
Oh, ang ganda ng kuha mo, Ronald. <laughs> Ang ganda sa camera mo ah. So, ayan, napakalaki ah. Malapit na siya sa daan. Ang cute oh. Tingnan mo ang mukha. Di ba? Uy, grabe. Tingnan mo yung itsura oh.
Laki no? Hmm.
Ang laki. Malapit na sila sa daan. Ay!
Pambabangga yan.
Yung balahibo pala nila, Papa, ma iba oh. Iba, yung kalahati, iba oh.
Oo. Hmm. Ayun talaga nila sa lamig.
Ala, kagaling. Ngayon ko lang nakita ganyan pala yan. Ang galing ng balahibo oh.
Wala nga sa isip pa.
Nakalagay sa batok para lang siyang ano, yung, yung scarf sa likod.
Maiksi ang kanyang ano, bun buntot to.
Oh.
Ulo pa lang panalo na. Naka, pista nga sa atin yan.
Grabe, ang laki.
Makapal ang ano.
Ha?
<laughs> Buhok.
<laughs> Ano, ano, ano?
Pista sa atin yan.
Ano sabi mo, Ronald?
Pista.
Piyesta sa atin sigurado yan. Pag ganyan kalaki.
Lumabas.
Nakakita kami ng bison, hindi kami natalo sa pagpasyal din eh. Ang dami namin nakita. Pero pa kaming na tutukan, malapit na malapit.
Malaki yan lang.
Ginagawa Papa dyan?
Hinahunting nila.
Dinadala sa Amerika, may inano din doon na isang ano rin ng mga bison.
Oo. So ayan, mga limousine, mga sira.
Ay, dinesign na lang pala nila.
Oo, display na lang.
Display na lang.
Nasira na. Kasi tambakan nga yun ng mga sasakyan, eh, nasira.
Ay, pakita mo nga yan, oh, yung kumpay.
Yeah, yung mga ano, kumpay.
<laughs> Ay, yung kumpay.
Yan ini, ang mga kumpay ng mga ano, baka.
Abasto na yan sa hanggang summer na yan.
Oo.
Marami pang mararami yan.
Ano na yan, hanggang sa ano na yan.
Yung nada, yung nadaanan namin ni tambak-tambak talaga eh.
Ayan oh, ang dami oh.
Nakaano na siya, naka-deploy na ng ganyan na.
Ayan. Oh.
Nakalatag na sa ganyan dun sa highway. Ano na yung, yung belt na rin, oh.
So ayan, nakabalik na ulit tayo. So ayan, nakabalik na kami. Susunduin na namin si Kabebet. Napakaginaw, umuulan pa. Ay, nandito pala si Karol.
Talaga.
May pulis.
Hmm.
Ah, may nahulog na sasakyan.
Hmm.
Kaya pala may pulis.
Nakasilaw.
Oh.
Tapos
So ayan oh, may nahulog nga.
Babae. Makalasing.
Oh. Ay, oo nga. May nahulog. Kaya may pulis. Na kami sa birthday yan. <laughs> Pauwi na kami.